Ang pamagat ng kwentong ito ay ang alamat ng ampalaya.
Kay ganda ng umaga sa aming bayan!
Noong unang panahon, sa isang masayang bayan na tinatawag na Bayang Gulay, lahat ng gulay ay masaya, makukulay, at may kanya-kanyang katangian. May kalabasa na bilog at matamis, kamatis na pulang-pula at makatas, talong na mahaba at makintab,
Yummy! Wow!
Nice.
labanos na maputi at malutong, mustasa na mabango at maanghang, mm. at marami pang iba. Ngunit sa likod ng kasiyahan nilang lahat, may isang gulay na palaging tahimik at malungkot, si Ampalaya. Si Ampalaya ay maputla, walang kulay at walang lasa.
Ha?
Madalas siyang pagtawanan ng ibang gulay, hindi dahil sa masama sila, kundi dahil hindi niya pinapakita kung ano ang kaya niya. Araw-araw, lihim siyang naiinggit sa mga kapwa gulay.
Mm?
Sana ako na lang ang may kulay ni kamatis. Sana ako na lang ang may tamis ni kalabasa. Sana ako na lang ang may bango ni mustasa.
Hanggang sa isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng mga gulay, palihim na gumalaw si Ampalaya. Dahan-dahan siyang pumasok sa bahay ng bawat gulay at ninakaw ang kanilang mga katangian. Kinuha niya ang pulang kulay ni Kamatis, ang tamis ni Kalabasa, ang kinis ni Talong, ang bango ni Mustasa, at marami pang iba. Isinuot niya ang mga ito na parang damit. Pagdating ng umaga, hindi na siya makilala. Huh? Sino ka? Sino ka? Sino ka? Tanong ng mga gulay.
Ako si Ampalaya.
Sagot niya ng may yabang. Nagulat ang lahat.
Ha? Oh my God!
Ano?
Pero maya-maya, napansin nilang nawala ang kanilang kulay, lasa at bango.
Ninakaw mo!
Sigaw ng mga gulay.
Magnanakaw ka!
Singhal ng iba. Dinala si Ampalaya sa diwata ng kalikasan, ang tagapagbantay ng lahat ng halaman. Matapos pakinggan ang mga reklamo, nagsalita ang diwata. Hindi mo kailangang magnakaw upang maging mahalaga. Dahil sa ginawa mo, ibabalik ko ang lahat ng iyong ninakaw.
Ngunit may kapalit. Sa pagbabalik ng mga katangian sa tunay na may-ari, nag-iba si Ampalaya. Ang dati niyang katawan ay naging kulubot, kulay berde, at sobrang pait. Mula noon, si Ampalaya ay naging gulay na pinakamapait sa lahat. Aral ng kwento. Ang inggit ay nagdadala ng kapahamakan. Matutong tanggapin at mahalin ang sarili. Please like, share, and subscribe!